Magandang hapon po sa ating lahat, mga boss. Yung first time natin mag-reaction video tungkol dito sa nangyaring pagpunta po ni Ma'am Honeylet Avanceña, no, doon po sa kanilang bahay sa may Doña Luisa. So bago ang lahat, magandang hapon po, mega mega shout out po sa lahat po ng mga viewers natin dyan, sa lahat po ng mga nagmamahal po kay Tatay Digong. Mega mega shout out po sa inyo at congratulations pala sa ating bagong mayor po dito sa Davao City na si Mayor, no, Rodier Duterte, mga boss. Tatay Digong. Maraming maraming salamat at landslide po, no, yung pagkapanalo ng limang Duterte po na sina yung pagka-vice mayor si Baste Duterte at sa first district naman si Congressman Pulong Duterte, sa second district si ngayon po ay congressman na si Omar Duterte at yung pinaka bago po, no, na tumakbo sa pagka city councilor na si Rodrigo Rigo Duterte. So ayun mga boss, may ipapasilip lang po ako sa inyo kung ano yung nangyari kagabi na talaga nga dinumog, no? Nandun pa nga yung Net 25 para po kanila talagang matanong ano na po ba yung mga nangyari, no? Ano na ba yung balita kay Tatay Digong, mga boss. So ngayon, umpisa natin, may papasilip ako sa inyo isang video na galing po ito kay sa aking kasamahan po, no, na si Buds Update, mga boss. So ito po yung nangyari kagabi sa pagpunta po ni Ma'am Honeylet Avanceña na partner po ni Tatay Digong. So ito, kunting mensahe lang po at itong mga mapapanood natin galing po kay Ma'am Honeylet. Yan mga boss.
Daghang salamat. Naabot diri kada gabi. Padayon ta pag-ampo kay walay imposible mga mga ulit to siya.
Yes.
Wala na yung makapugong. Bisan kinsang mga pangaga.
Yes.
Way mga pangaga. Mga
Yan o.
Makauli na siya.
Tama, tama. Tama.
Yes.
Kabalo ko.
Ma'am Sinara.
Kabalo ko kahilakon kay ko kay kabalo ko rain or shine.
Yes!
Yes! Ma'am, dapat before siya mo mag-taking na siya, ma'am.
Maluoy Ginoo basta.
Yes!
Ako gisaligan Ginoo. Siya yang gisaligan karon gani ko Lord. Simple naman niya ang gusto. Gusto lang niya matulog aning pugang-pugang na balay. Na ako sa sulod ba? Kaya magsulod ko mo na usahay ganahan mo ari.
Kita ka sa sa mga ma'am.
Bulok-bulok pa man ni gidugay naman ni mas tigulang pa man ni kay Kitty. So, 21 Kitty, basta mas tigulang pa ni kay Kitty sa pila. Bulok-bulok pa ganay bulok-bulok, di ba?
Boss man.
Na ako sa sulod, eh, Lord, simple lang may ang gusto, maura yun eh, matulog lang siya dire. Kaya sa ano, sa may kusina, tabi pag magkaon, maglingkod, punta lang TV, kita lang ko to yang, kanang shit, ya, ano, kaya na, ano, diya na siya, pag kumakaon, tanaw na siya. Magkahilak mo sa sana, ha? Ora jud na iya. Wag na siya ko so, ibalik lang ko siya. Wa man siya naghandom nga maiyahan ang palasyo sa Malacanang, lahi na itong gahandom ng Malacanang.
Yes.
Ang gahandom anang Malacanang, gahandom mo forever niya. Diba? Kana simple lang gud iyang kuan makakaon sa iyang gustong pagkaon.
Munggos, munggos.
O pula, munggos, pula, munggos, na.
Munggos, wala. Munggos. Zero. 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 Ala, ala. Zero.
Zero pa. Ani usahay, oh, magpasugba mi diha og baboy, ana baboy paliya. Nagtimpla mo ko sa baboy ana asira. Oh, maura asira.
Ma'am Honeylet, ano po message ni Tatay Digong sa mga nandito lagi sa labas ng bahay niyo po?
Nakauna. Ay, ingon jud siya sa inyo. Kabalo jud siya ng daghang tao diri. Pasalamat jud siya ninyong tanan. Ila ang mga katawhan pag uli nimo katuna ako dito. Pero naga call naman may calls. So kaning karong ano kay dapat ganiha to i-move nila kay naa daw siya PT. Pero akong email lang dito na dapat nga ano, i-move nila to na pwede mag-schedule lain. So dapat ang calls na
Ma'am, mangutana mi, ma'am, unsa kaya ang sitwasyon?
Ma'am Honeylet, from Net 25, from Net 25 po, ma'am. Ma'am, sa imong message niya, nakadaog si Tatay Digong despite sa pangdaot sa iya diri.
mao gyud pasabot na kung unsa may gihimo dautan, imahal man niya kamutanan, di ba?
Oh, yes, ma'am.
Imahal niya ang syudad, imahal niya ang nasod.
Tatay ng bayan!
Tatay ng bayan.
So mao na, ay kung mali pa yang ipabuhat, sa kaya gusto na sa inyo hang imuhang anak may gusto ba niya na adik sa imong anak? Diba? Di kung naay adik sa imong anak, nani silingan diri, naadik ang anak, na, di ato magyud siya diri. So may tabuan na. Ikaw di nakakatulog kamo mag-asawa, mag-away mo. Ora may ang gusto. So see ang kada pamilya. Di ba? So karon makita man ninyo overwhelming man lima sila kabuok. Unsay pasabot ana? Eh, unsay pasangil sa mga bangag? Mga bangag nagpasangil nga unsa?
Partida pa no, ma'am. Kaya nakatak sila ngayon na.
Oh, daghan pa kayo ayuda. Kwarta lang to, ikuha ta ninyo. Oh. May gani wala kadaog to ni dagan kay mao to'y nagpapriso. Katong katong ni dagan ba mao to'y nagpapriso. So karon dapat
So, yun mga boss, at narinig natin yung mga mensahe ni Ma'am Honeylet at yung interview po siya ng Net25 at yung mga vlogger nandoon na nagbabantay po sa bahay ni Tatay Digong. So, yun, talagang pinasalamatan po, no, ni Ma'am Honeylet ang mga sumusuporta po kay Tatay Digong, lalo na dito sa Davao City. At syempre naman po si Tatay Digong doon po, no, na alam na alam niya rin yung mga supporters na nagbabantay din doon sa kanilang bahay. So yun, no, mga boss, titingnan natin ano pa yung mga mangyayari. Sana nga po, no, makauwi na si Tatay Digong. Ito po ay napaka good news na itong binalita po ni Ma'am Honeylet sa atin, sa publiko. At talagang mismo ha, kay Ma'am Honeylet po yan mga boss, lumabas. Hindi po yan sa atin, hindi po yan pinakalat, no, para maging fake news mga boss. So yun, at ito mga balita na to. So ito na, sana nga po sa optiking po ni Tatay Digong ay makikita na natin siya dito mismo sa Davao City. So napaka na po mga boss na itong napaka-exciting na po na part, no, na itong makauwi na si Tatay Digong mismo dito sa kanyang bansang minamahal, ang Pilipinas mga boss. So yun, at first time natin nag-reaction video ng ganito mga boss, at ito, no, ibinalita ko lang po sa inyo kung ano po yung good news na ibinihagi, no, itong sinabi ng partner po ni Tatay Digong na si Ma'am Honeylet Avanceña. So yun mga boss, maraming maraming salamat at hanggang dito na lang. So at titingnan pa natin mga kaganapan, no, kung ano pa yung mga update sa Davao City at sa buong Pilipinas. So yun, maraming maraming salamat and God bless.